Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. Today, pag-uusapan natin ang tungkol sa kung paano i-save and i-open ulit yung Excel file na nagawa natin. For example, may nagawa ka ng Excel file and gusto mong i-save ito. Dapat mo lang gawin is pumunta ka ng File, Save, and lalabas yung kung saan mo pwedeng i-save yung mga, kung saang location mo pwedeng i-save. Sa akin dito, may OneDrive, may P C, and my browser. Now, kung hindi ko makita dito sa folders ang gusto kong paglagyan, pwede ako pumunta ng browse and lalabas yung pop-up menu. Dito, tatanungin ka kung ano ang file name. So, ngayon, ito ay book one. Pwede natin itong palitan. For example, file name ko will be first Excel. Save as, kasi madaming type ang pwede natin ilagay. Madaming type ang pag-save ng Excel file. Sa ngayon, ang nakalagay is Excel Workbook. Pwede mo i-click yung down arrow at lalabas yung iba pang mga, uh, type ng documents na pwede mong i-save. Pwede mong i-save as P D F. Ito yung mga common P D F. Macros, kapag, macros enable kapag nilagyan mo ng macros yung Excel mo, gagawin natin ito in the future. Pwede din Unicode text and madami pang iba, which ang iba dito i-explore natin in the future tutorials. For this example, isi-save natin siya as Excel workbook. And sa taas, pwede natin hanapin kung anong folder o saang folder natin gustong ilagay yung ating nagawang Excel. So ngayon, ilagay natin siya dito sa desktop. Ayan, desktop. Once i-save natin yan, pagpunta natin ng desktop, nandito na yung file natin, first Excel. So, ganun lang ang pag-save. Sa inyo dyan, pwede nyo i-explore yung ibang area or kung saan nyo gusto i-save yung file niyo. And for example, since na-save na natin to, malalaman natin na i-save na natin since magbabago yung file name niya sa taas. From book one, naging first Excel na. Ngayon, paano naman natin buksan yung na-open na natin na Uh, paano natin buksan yung na-save natin na Excel file? Babalik lang tayo dito sa file and then open. And hahanapin natin kung saan natin nilagay yung file na gusto natin i-open. Since pinaka-last natin siyang na-open, lalagay siya dito o madadagdag siya dito sa recently opened file natin. Yan, first Excel. But if hindi mo makita dito yung document na hinahanap mo, pwede ka din bumalik sa browse. Hanapin mo dito sa file. Hanapin mo dito kung saan mo na ilagay. Desktop. And lalabas siya dito sa atin. First Excel. Or, pwede din namang pumunta ka dito sa search and ilagay mo yung name na Excel file mo. Yan, first Excel. And magbubukas na yung ginawa natin Excel file. Ganun lang po. Uh, explore nyo po yung mga options nyo. And uh, ganun lang po pag-save and open ng Excel file. I-explore nyo po yung mga options nyo. Tingnan nyo kung ano yung mga available sa inyo. And hanggang sa muli. Good morning.